And Francine. So, napansin namin ngayon for, for the movies, really family-oriented, it's everyone. So, ano yung masasabi nyo na rated G yung movie nyo?
Good news yun, grabe. Ibig sabihin, lahat welcome. Lahat pwedeng manood, buong pamilya pwedeng pumasok ng sinehan. Sobrang siyang advantage ng pelikula. Sobrang good news yun.
Parang naramdaman ko yung pagkabata. Kasi dati, um, sobra rin po akong um, naging fan ng M M F F nung hindi pa po ako artista. Hindi kumpleto ang Pasko namin kapag hindi kami pumupunta ng sinihan. Tapos mamimili po kami ng mga pwedeng panoorin. At kapag pinano- gusto namin yung isang palabas, ang rason ng ermat ko, bawal yan kasi argan yan, argan to. So, ay sayang. So, ang ano namin, doon kami sa mga pang, ah, rated G. So, parang nung nalaman ko na rated G, mas parang, ay, okay to ah. Parang lahat talaga, pamilya. Pamilya talaga. Kumbaga, yung mga nanay, syempre, yung nanay ko rin, gusto akong sumaya eh. Gusto kong, gusto kami sumaya eh. So, talaga sasamahan, di ba? Yun ang, yun ang pambata, pampamilya na pelikula.
Ako po, gaya ng sabi ni Direk, good news po yun. Kasi, syempre, um, kami po, first film namin to together, tapos napasama sa M M F F this year, tapos for everyone pa. Talagang parang another sign na naman from him na etong pinagpaguran nyo, etong pinaglaanan nyo ng lahat ng pagod nyo, yung binuhusan nyo ng pagmamahal, pwede nyo nang ibahagi sa iba. Pwede nilang maramdaman yung, yung love ngayong Pasko. Kasi yun naman po talaga eh, tuwing Pasko, yun ang importante para sa akin. Um, iba yung masaya ka lang eh. Pwedeng masaya ka lang pero may kulang sa loob mo. Kaya nung nalaman din po namin na rated G, parang ang saya kasi lahat pwede mong hilahin manood sa sinihan eh. Pwedeng kiligin kayo, umiyak, matuwa, lahat na siya. Kaya po, it's a great news, it's a great blessing.
Thank you.
Salamat po.
Thank you very much. Uh, standby na po yung ating next batch, sina Janice Navida, Morly Alinio, Jojo Panaligan, Gorgy Rula, and Bix Almacen. Now, the next question will come from Dondon Sermino. <laughs>
Ayan. Actually, very beauty pageant yung question. So, kung hindi nyo sasagutin yon, pero may next question naman ako. Anyway, um, sa, sa movie kasi, for, for Franceta, um, may chance na baguhin yung past para i-save ang future. So, kung kayo ba mabibigyan ng chance na baguhin ang past, alin doon ang babaguhin niyo? Either friendship ba yan, relationship ba yan, or love life, career, or...
Wala po akong babaguhin.
I know. Parang ready naman ako na wala kayong babaguhin. Ayan.
Wala po, wala po talaga. Um, masaya po ako sa lahat ng, ng nangyari kasi natuto po ako doon. Um, ako po naniniwala ako na wag na natin i-cheat yung future natin with our past. Kasi kaya nga tayo nag-move forward eh. Kasi yung mabubut, yung mga better days, hinihintay na tayo. So, kung ano mang mga napagdaanan natin, tao man o experiences, iwan na natin yun dun kasi magpasalamat tayo sa lesson na iniwan nila sa atin kasi yun naman yung Direk. Um, para po sa akin kasi, yun talaga yung magiging um, guide mo rin, yung kasama mo habang um, tumatagal ka sa mundong to. Yung mga mistakes mo, yung mga lessons from those mistakes, at yung mga taong handang tumulong sa'yo. Kaya lahat ng meron sa past, thank you, goodbye. Yun.
Seth.
Um, siguro po ako, wala rin.
Okay.
Um, yung past ko kasi, past natin lahat, yun ang humubog kung ano tayo ngayon.
Correct.
Um, siguro kung babalik, um, babalikan mo yung past mo, yun yung siguro magre-reminisce ka, o kaya kung naguguluhan ka sa isang problema, babalikan mo yung mga past mo, kung ano yung pwedeng makatulong, ano yung pwedeng leksyon na pwede mong maalala. So, yun lang, wala akong pa- papalitan, wala akong babaguhin kasi kung ano ako ngayon, dahil doon, doon ako nag-grow.
Okay. So, eh, ready naman ako na wala kayong babaguhin. Pero ito na yung pambawing tanong. When was the last time na kinilig kayo sa isa't isa at anong sitwasyon niyo?
Huling kinilig?
Mm, kay Seth.
Kanina.
Ah, talaga. Bakit?
Kanina. Secret. <laughs> Kanina po. Hindi kasi bukod sa sinagot niyang um, sa tanong po kanina from the press, mas kinilig ako dun sa pagdating niya bumati siya sa akin. Yun.
Mm, okay. Nang beso ba yun? Okay. <laughs> Kinilig ka sa beso ni, ni Seth, ha? Ikaw, Seth?
Kailan ba? Kagabi.
Wow.
Ah, kasi magkausap kami sa telepono, ah, parang sinabi niya sa akin na wag, um, wag mo isipin na masama ka. Masyado ka lang mabait kaya ka ginaganyan nila.
Ay, parang,
So, no, no, walang pinapatamaan. Um, <laughs> walang, walang pinapatamaan. Um, sinabi niya, pinaalala niya sa akin na napaka, na nakikita niya yung effort ko. Nakikita niya. Kasi ga- um, sinasabi niya sa akin na minsan sobrang alalahanin niya na ako kasi mas gusto ko na pag sa trabaho, kahit ako lang mag-drive, okay lang. Kahit wala akong kasama, basta alam ko kung saan ako pupunta, alam ko yung gagawin ko. Tapos, yeah, parang nagsabi lang siya out of nowhere ng appreciation message sa akin na nakikita niya yung ginagawa ko, sobra siyang proud sa akin, bilang kuya, bilang kapatid, bilang anak. Tapos, naisip ko lang na, oo nga no, parang sa dati kong trip sa buhay, ang layo na.
mm,
Parang ngayon kaya ko nang pumunta, kaya kong humarap sa mga tao, kaya kong gawin tong mga gantong bagay. And na-feel ko na, wow, may, may nakakita at may nagsabi sa akin. So, yun po.
siya lang ang nagsabi sa'yo.
Opo, siya po ang nag-message sa akin. So,
Okay, last na lang, nag-I love you ba kayo sa isa't isa?
ay, an- ano po?
Nag, nagsasabihan ba kayo ng I love you?
<laughs> Nagsasabihan ng I love you.
Like halimbawa, pag matutulog na yung isa or nag-usap sa gabi,
Siguro ano po, um, wala, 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 walang I love you.
so, ano lang?
Walang I love you. Pag, halimbawa na lang po, um, mas nandun kami sa good morning, um, kumain ka na, kung hindi pa, kain ka, huwag kang, huwag kang papasok ha.
Wow!
Tapos pag good night naman, um, good night, sweet dreams, see you in my dreams, gano'n.
Wow!
<laughs> Yes. <laughs>
Ikaw naman sagot ka, ano, Francine. <laughs>
So, wala, walang I love you. Mas more on na ano siya, um, sweet message lang.
Ah, okay.
Walang
What he said. <laughs> Um, ano po ulit yung tanong po? Ah, kung nag-a-I love you. Hindi po, hindi po.
Mm. So, an- so ano lang, dahil hindi nga kayo nag-I love you sa isa't isa.
Wala sa Parang mas ano po talaga, um, appreciation sa isa't isa. Um, kamustahan ng araw, kwentuhan, paglubog ng araw, um, laging, um, okay, pahinga ka na, see you tomorrow.
Mm.
Um, mas ganun po. Yun.
Okay. Thank you.
Tatapang nyo na sumagot, ha? Saka magtanong, don't know, nagkape ka ba? <laughs> Okay, Janice! Ikaw, ako, isa pa to. Hinay-hinay lang, ha? Pero mukhang matapang naman sumagot yung dalawa, eh.